Ang pagkawala ng batang si Madeline sa edad na tatlong taong gulang noong May three, two thousand seven ay nag-iwan ng isang marka hindi lamang sa McCann family, subalit gayon din sa Portuguese society. Gayunpaman bago pa man isinilang si Madeline, mayroong isa pang kaso na may katulad na pakana na nakaapekto sa pamilya ng Teixeira Mendoza. At ito ang pagkawala ng labing isang taong gulang na si Rui Pedro. Noong March four, nineteen ninety-eight bandang alas dos ng hapon, kinuha ng batang si Rui Pedro ang kanyang bisikleta at pumunta sa pinagtatrabahuan ng kanyang ina na matatagpuan malapit sa tahanan ng pamilya sa Lokada sa Porto District, Portugal. Pumunta ang bata para humingi ng pahintulot na maglaan ng maghapon kasama ang kanyang dalawamput dalawang taong gulang na kaibigan na si Alfonso Diaz. Gayunpaman tinanggihan ang kanyang kahilingan at sinabihan siya na Filomena Teixeira na maglaro sa isang abandonadong lote sa labas lamang ng opisina. Ang pagkawala ng bata na ito ay napansin lamang pagkaraan ng ilang oras nang tumawag na ang tutor ni Rui Pedro sa mga magulang at tinanong kung bakit hindi siya pumasok sa kanyang five P M class. At pagkatapos nga nito, kasama ng galit, dito na nagsimula ang paghahanap kay Rui Pedro. Nang tumawag ang pulis, iniulat ni Filomena ang naunang kahilingan ng bata sa kanya. At ang resulta, ipinatawag si Alfonso para tanungin. At sa isang kakaibang kalagayan, sinabi niya mismo na hindi niya alam kung nasaan si Ruiz. Subalit sinabi niya na dapat isara ng mga pulis ang border. Pagkatapos nga nito kalaunan, sinabi ng pinsan ng bata na si Yua Andre Mendoza sa mga pulis na siya at ang bata at si Diaz ay may mga pag-uusap na kung saan inimbitahan nila si Alfonso na makipagkita sa isang babae. Subalit ang batang lalaki ay hindi pumunta dahil hindi pumayag ang kanyang ina. At sa punto nga na ito, ang mga Portuguese police ay binatikos na dahil sa dalawang kadahilanan. At ito ang pagkaantala sa pagsisimula ng investigation at ang pagbawas ng paghanap dahil sa kakulangan ng maaasahang mga leads. Gayunpaman ang kaso na ito ay umani ng napakaraming interes ng publiko. Kaya naman ang mga pulis ay nagsimulang makatanggap ng mga tawag tungkol sa mga posibleng kinaroroonan ng bata. At pagkatapos nga nito, kinumpirma ng babae na si Alcina Diaz na dinala ni Alfonso ang batang lalaki upang makipagkita sa kanya at ang kaibigan ay nagbayad sa kanya upang magkaroon ng Sinabi ng mga worker na ito na ang bata ay labis na kinabahan at umiiyak nang umalis sa kotse na nagsasabing napilitan siyang makipag... At ayon pa mismo sa kanya, sinubukan niyang pakalmahin ang bata at tinanong kung alam ng kanyang ina kung nasaan siya at sumagot naman ang bata ng hindi. At pagkatapos nga nito, bumalik na ang bata sa kotse ni Alfonso at hindi na muling nakita pa. Sa isa sa mga tawag na natanggap niya, sinabi ni Filomena na nakilala niya ang boses ng kanyang anak at mabilis na naputol. At ayon pa mismo sa pamilya, hindi kinukonsider ng mga pulis ang mga lead na ito. At ang mga authority ay bureaucratic, pabaya at mga tamad.
Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon ng mga sightings at maraming kaguluhan sa paghahanap kay Rui Pedro. At meron daw ilang nakakita at ang isa sa mga ito ay naganap noong April nineteen ninety-eight sa Euro Disney. Sa isang larawan ng political commentator na si Nuno, isang batang lalaki na halos kapareho ni Rui ang makikita sa background sa tabi ng isang middle-aged man na may pulang kasuotan. Ang larawan na ito ay talagang pinag-aralan ng mga eksperto, subalit walang tiyak na resulta. At noong September nineteen ninety-eight, ang isang international police operation na kilala bilang Cathedral Operation ay nakakuha ng mga material mula sa isang kilalang club na kung saan ang member ay mga taga-U S, Australia at iba't ibang bansa sa Europa. At sa operation na ito, seven hundred fifty thousand na mga larawan at mga video ang nagtatampok ng higit one to two hundred na mga bata ang kinumpiska. Ilang bata ang nakilala at may mga indication na isa sa mga sangkot na lalaki ang nanirahan sa Portugal. Ang reporter naman na si Ana Leal ay nagtatrabaho sa T V I ay isa sa mga professional na nanguna sa mga investigation. At noong two thousand two, nakita niya ang mga larawan mula sa operation at nakipag-ugnayan siya sa mga pulis matapos makita ang isang black and white na larawan ng isang bata at nagpapakita ng palatandaan ng kinilala ng mga pamilya ang bata na ito na si Rui Pedro. Subalit sa mga susunod na taon, ang karagdagang forensic ay nagresulta ng hindi tiyak at muli ito ay hindi pinansin. Gayunpaman pagkaraan gamit ang intelligent analysis at facial mapping program, nakumpirma na ang mga imahe na ito ay talagang si Rui Pedro. Gayunpaman nang muling naungkat ang kaso ni Madeline, isang hindi kilalang source mula sa Switzerland ang narinig ang sinabi ng bata. Walang naghahanap sa kanya. Gayunpaman sinabi ng mga authority na ang lead na ito ay hindi consistent. At noong two thousand eleven si Alfonso ay dinala sa paglilitis. Ayon dito, matagal nang umanong sinusubukan ng babae na magbigay ng kanyang pahayag sa pulisya. Subalit dahil hindi niya matukoy ang pangalan ni Diaz, hindi na narinig ang kanyang mga bersyon. At sa mga sumunod na taon, siya ay napawalang sala dahil sa kakulangan ng ebidensya. Gayunpaman noong two thousand fourteen siya ay muling sinubukan at hinatulan ng tatlong taon sa bilangguan dahil sa pagkurap sa minor. Gayunpaman kahit nakulong na, hindi pa rin siya nasangkot sa pagkawala ng bata. Ang ina ni Rui na si Filomena Teresa ay patuloy na nagpahayag na ang investigation sa pagkawala ng kanyang anak ay hindi kailanman isinagawa ng maayos. Sinabi niya na hindi kailanman hinabol ang mga pulis sa mga lead na natanggap nila. Nabigong kausapin ng mga kapitbahay at napabayaang suriin ang sasakyan ni Diaz na pinasukan ni Alfonso. At bilang tugon, kumilos na mismo si Filomena. Kinontak niya ang mga ospital at pumunta sa labas ng bansa lalo na sa Switzerland. At nang sa huli nga na ang investigasyon kamakailan lamang ay kinilala, sinabi niya na nagsilbi ito upang kumpirmahin na ang sinabi ko ay totoo. Sa loob ng labintatlong taon, tinawag nila akong wala sa hulog at sa huli sila ay sumang-ayon sa akin. Palagi kong sinasabi na mali ang kanilang paraan ng paghahanap. At ayon pa mismo sa abogado ng pamilya na si Ricardo Fernandez sa pahayag ng ina na ikinagulat namin sa sinabi ng korte na ito, Nalaman natin yan sa simula pa lamang. Alam ng mga inspector ang pagkakaroon ng Alcina Diaz. Subalit hindi nila siya formal na kinausap at nagbigay katwiran nito bilang isang oversight. Naniniwala ang ama ni Rui na si Manuel Mendoza na maaaring may ibunyag si Alfonso tungkol sa kanyang anak habang nasa kulungan. Gayunpaman salungat dito, si Diaz ay nagkaroon ng madaling buhay, isang bilangguan na parang hotel. At noong two thousand eighteen, ang kaso ay umabot na sa dalawampung taon at naging statute barred na humantong kay Rui na otomatikong ipagpalagay na patay na sa ilalim ng Portuguese law. Gayunpaman umaasa pa rin ang pamilya ni Rui na siya ay buhay pa at nagpapanatili pa rin sila ng mga website at contact para mangalap ng information.
Now, at thirty-three years old, how do you look? How are you? Congratulations, my son, wherever you are, receiving this tight hug that's so uniquely ours, and many little kisses. I'll wait for you until eternity.